Dakulang onra para sa twenty anyos na si Gerson Bunganay kan Bangkilingan, Tabaco City. Nasaro siya sa duwang pambato kan Pilipinas sa World Skills ASEAN Philippines sa masunod na taon. Antes kaini, si Gerson ang pigbistong kampyon sa twenty twenty-three Provincial Skills Competition na ginibo sa Malilipot, Albay, asin sa Regional Skills Competition na pigkondusir sa Camarines Sur Polytechnic Colleges sa Banwaan ni Nabua kan nakaaging Disyembre. Asin second placer sa National Skills Competition na ginibo kan nakaaging Agosto twenty-one sundo twenty-four sa World Trade Center sa Pasay City. Istorya niya, may dating pagsadiring welding shop ang sa iyang ama. Hasta sa punan niya ang pagkuti-kuti suno sa madiskubre niya na ang sa iyang potensyal sa welding na mas namulde sa tabang kan sa iyang coach na si Mark Sanchez.
Grade eight, nag ano ano na toro testing, mag-welding hanggat sa nahasa na ano lang, ah, diyan nakuha nila.
Binalo niya man daang magklase sa kursong Hotel and Restaurant Management. Alagad dai niya da nahihiling ang sadiri niya sa siring na propesyon. Kaya pagkatapos na magkaigwa ni National Certificate one o N C one hali sa TESDA, pinursige niya na magkaigwa ni National Certificate two o N C two hasta sa maipambato na siya sa mga nasabing kompetisyon. Pinasalamatan naman ni Gerson ang Ako Bicol Party List, huli ta saro siya sa mga natabangan kan tabang sa edukasyon program kan partido.
Dakula man naging tabang na Ako Bicol sa pag ano may pag training may. Ano, meron nang ata silang ano doon i- ibinigay sa school para mag- makabili ng mga materyales.
Proud na proud man si Nanay Emma sa naabot ni Gerson na matuo sa sa iyang tulong aki.
As mama po, siguro ah, sa una, di ko ma-explain in words ko talaga kung paano ako ka-proud bilang isang mama. Ta, na ganyan na narating ng anak ko, ah, at least napatunayan niya sa kanyang sarili na nagawa niya yung kung anong galing ang mayroon siyang ibinigay sa kanya ng Panginoon. So, as mama, di ko talaga ma-explain. Napaiyak nga ako nung malaman ko na nag-silver siya. Ah, biruin mo po na sa dami nila, nakasabay siya sa ano sa mga nanalo na magre-represent pa siya sa Asian competition next year. So, very proud talaga. So sabi ko sa kanya, pangalagaan niya o kaya i-improve niya pa. Ex- I-explore niya pa yung mga yung talent na binigay sa kanya ni Lord kasi para sa kanya yon.
Sa ngunyan, pigsasabay ni Gerson ang pagtabang sa hardware shop kan sa iyang kapamilya asin paghahanda sa paabuton na kompetisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.